Sa lahat po na na-offend po sa pangyayaring po na yon, gusto ko pong humingi ng paumanhin. Gusto ko rin po klaruhin, wala pong gumamit ng mic.
Nagsorry si Nina Jose sa mga na-offend ng kanyang halitosis remark nitong nakaraang araw. Ayon kay Nina Jose, wala siyang intensyon na makasakit ng damdamin. Nitong nakaraang araw, nagtrending ang dating PBB teen housemate na si Nina Jose na ngayon ay mayor na ng Bayambang. Nakatanggap ng pambabatikos si Nina matapos kumalat sa online community ang kanyang halitosis remark habang nasa kanyang speaking engagement. Hindi nagustuhan ng marami ang kanyang inasal dahil tila binastos at ipinahiya nito ang naunang gumamit ng mikropono. Ayon sa mga netizens, sana ibinulong niya na lamang sa kanyang assistant ang pagrereklamo hinggil sa mabahong mic. Sa pamamagitan ng show ni Cristy Fermin na Cristy Ferminute, humingi ng tawad si Nina Jose sa mga taong nasaktan sa kanyang mga sinabi. Pag-amin niya, sadyang taklisa umano siya at hindi niya namalayan na nakapagbitaw siya ng mga ganoong salita without sensitivity. Nilinaw niya rin na walang sinumang gumamit ng mic bago ito ipinagamit sa kanya. Sa lahat po ng mga na-offend sa mga pangyayari pong yun, gusto ko pong humingi ng paumanhin. Gusto ko rin pong klaruhin na wala pong gumamit ng mic bago po ako, sa sarili ko po wala po akong intensyon na masakit ng damdamin, paliwanag ni Nina.